Kanina lamang ay binisita ko ang burol ni Staff Sergeant Silvestre Herna sa Fort Bonifacio. Matatandaan na binisita ko ang naging palaboy na retired soldier na si Staff Sergeant Herna na natagpuan noon sa ilalim ng tulay sa Delpan Bridge. At nung siya ay andon sa ospital, pinuntahan ko siya at kinausap nang malaman ko ang kanyang istorya. Doon ko napag-alaman na siya pala ay napalaban sa mga insurgent groups sa Sulu noong araw. Tinungo ko ang Mortuary 5 sa Grave Services Unit. Ito ay sa loob ng libingan ng mga bayani para masilayan ko ang labi ng yumao na si Staff Sergeant Herna. Doon ko nakita sa unang pagkakataon ang kaniyang pamilya. Kasama na doon si Ate Belinda, yung kaniyang dating asawa, pati na rin ang apat sa kaniyang mga anak na nagtungo sa Maynila mula pa sa Cotabato City at saka sa South Cotabato. Nakakalungkot na marinig ang kanilang kwento, ngunit minabuti kong pakinggan ang kanilang istorya nang sa ganon ay makuhanan ko rin ang aral at maipamahagi sa inyo. Marami ang mga kaibigan ni Ate Belinda ang nagpunta rin doon at natuwa rin ako kasi agad na sumuporta ang 1st Scout Ranger Regiment sa pamumuno ni Brigadier General Isagani Criste sa pagbigay ng mga vigil personnel na siyang pagbibigay pugay ng mga Scout Rangers sa kapwa Musang bilang pagpapakita na sa mga Musang ay wala talagang iwanan. Hindi ko sukat akalain na babawian ng buhay si Staff Sergeant Herna isang araw after ng kanyang birthday. Sabi pa niya sa akin, "Sir, birthday ko sa araw na to." Ito ay noong December 31 nung kami ay nag-usap pa noon. At tuwang-tuwa siya dahil binigyan ko siya ng simpleng gift. Meron akong mga pagkain, gatas, at binigyan ko siya ng pera na magagamit niya sakali meron siyang gustong ipabili na special request na gusto niyang kainin. Ngunit sa hindi inasahan, hindi malaman, at malala na pala ang kanyang kalagayan at noong January 1 ay binawian siya ng buhay dakong alas 3 ng hapon. Pagkatapos na siya ay sinubukang i-intubate, no? At siya ay inasahan sana na makarecover sa kanyang sitwasyon. Siguro kapasyahan na iyon ng nag-iisang Panginoon na kukunin na niya ang isa sa kanyang tao na kanyang nilikha.
Nung pinuntahan ko naman si Ate Belinda, doon ko narinig ang kanyang kwento tungkol sa buhay nila noon bilang mag-asawa.
Kan ba? Makwartahan kay balot na sweldo sa una, sir. 120 pa ang mis.
Mm.
Bitaw sa una. 120. Nya gagatas na ko duha ka buok.
Oh.
Nya palahubog.
Ay, sus, Ginoo ko.
Pagkahubog mamaoy.
Nung itinanong ko si Ate Belinda, doon ko napag-alaman na tila ay apektado talaga sa mga naranasan na giyera si Staff Sergeant Herna. Ang tawag sa kanya doon sa 36 Infantry Battalion noon ay Lone Ranger. Ayaw niya na meron siyang kasama at tipong nagiinom siyang mag-isa, gusto lang niya na magsasarili lang siya. At iyon ay isa sa mga indikasyon na meron siyang mga unseen wounds sa mga nagdaan na mga marahas na mga giyera na naranasan niya simula pa noong 1970s na kung saan ay napasabak siya sa Battle of Jolo, Battle of Kakar at maraming marami pa na mga engkwentro laban sa secessionist group sa Mindanao. At iyon ay ang Moro National Liberation Front sa kasagsagan nito noong mid-1970s. Nakakalungkot na ang pagiging PTSD ay naging dahilan din kung bakit napabayaan niya ang kanyang pamilya at sila ay nagkakahiwalay. Si Staff Sergeant Herna ay naging homeless, hindi na nila makontak, hindi nila mahanap, hanggang sa nakita na lamang nila sa aking post ang itsura niya noong siya ay nasa ilalim ng tulay. At noong nag-post ako ng kanyang video, nang kami ay nag-usap naman sa loob ng kanyang kwarto sa Veterans Medical Memorial Center. Dagdag pa ni Ate Belinda, ubos-ubos ang pension benefits ni Staff Sergeant Herna at katunayan ay tumulong pa siya para mabayaran ang utang niya doon sa isang financial institution. Kinumpirma din ito mismo ni Staff Sergeant Herna no aking tinanong. Sabi niya, 2,000 na lang daw ang natira sa kanyang pensyon. Maraming aral ang pwedeng mahugot sa insidente na ito.
Ang mga sundalo, bago magretiro sa serbisyo, ay kailangan financially literate. Paghandaan dapat ng mabuti ang kanilang buhay retirado. Kailangan mayroong mga investment, makapagpundar sila ng kanilang bahay, mapag-aral ang kanilang mga anak, at maalagaan din ang kanilang health. Dahil ika pa nga, health is wealth. Ang iba sa mga retiradong sundalo ay ubos-ubos ang kanilang pera sa kakapagamot o kaya sa dami ng kanilang mga bisyo. Ang iba naman sa kanila ay nag-maintain ng higit sa isang pamilya, kaya't naging magulo ang kanilang buhay at hindi na nila na-sustain ang kanilang mismong pamilya. Sa sitwasyon ni Staff Sergeant Herna, ubos ang kanyang benefits at katunayan, naging burden din sa naiwan niyang mga kapamilya ang mga bayarin kagaya ng gastusin sa kanyang funeral services na ito ay babayaran mula sa isang private na kumpanya. Kaya para sa inyo na nais tumulong, ay pwede kayong magpadala doon sa GCash number ni Mrs. Belinda Herna para maibsan naman ang kanilang paghihirap. Ganun pa man, labis ang kanilang tuwa dahil nakita na nila sa wakas ang kanilang mahal sa buhay at pinaliwanag namin sa kanila kahit ano pa man ang mga naging kamalian ng kanilang ama, ang kaniyang asawa, ay tinuturing pa rin namin na ito ay isang bayani dahil siya ay nagsilbi sa ating bayan ng buong katapatan. At ang kanyang mental health issues ay sanhi ito sa karahasan na kanyang naranasan bilang isang sundalo sa kasagsagan ng mga bakbakan sa rehiyon ng Mindanao. Para sa atin na nasa active service, harinawa ay meron tayong napulot na aral dito sa insidente at ang para sa akin, manatili tayo magtutulungan hanggat tayo ay mayroong kakayahan. Yung mga nangangailangan ng mga kasama natin ng mga sundalo ay ating gabayan, ating bigyan ng kaukulang tulong hanggat meron tayong pwedeng maiambag para sa kanila. So kagaya sa pinapakita ng mga musang dito sa ating video, hindi tayo dapat nag-iiwanan. Lahat tayo mga Pilipino ay nagtutulungan lalo na sa mga panahon na ito.
Para sa iyo, Staff Sergeant Herna, maraming salamat sa iyong serbisyo. Rest in peace. Rangers, walang iwanan.